Happy anniversary. Happy anniversary. Alam mo, may regalo ako sa'yo. Oo, oh, ano naman yun? Pinaghirapan ko to. Sana magustuhan mo. Ano na yan? Ito. Smartwatch. Para sa'yo. Pwede sure ka? ko naman yan. Smartwatch. Nagustuhan mo ba? Eh, di ba hindi naman to yung gusto ko? Alam mo naman po, ano yung gusto ko, di ba? iPhone 15. Yung bagong labas. Hindi ko alam, parang hindi ko pa kakayaan yung ng ganong kamahal. <laughs> bumili ka na lang rin. Hindi pa yung iPhone. Bakit nag-aksayang pa ng pera dito? Iyon na nga dyan. trip ka na. Sir, siya kasi magugustuhan mo to eh. Pero yung sinasabi mong iPhone 15, gagawa ko ng paraan yan, babe dapat gawan mo ng paraan? Ano? Mga ano, uh, next anniversary, bibiling ko yon para sa iyo. Pag-iipunan ko. Next anniversary? Alam mo, hindi na ako makakapag-antay ng araw, ng araw na yun. Tsaka, kapag ka, hindi mo ako binilahan bukas, hindi na tayo magkaka-next anniversary. Bukas agad, babe? Oo, bukas. Kasi yun yung gusto ko ngayon eh. Maigi nga, pinagbigyan pa kita ng isang araw eh. Baka naman pwede pang mga next month, ah. Next month? Alam mo kulit-kulit mo! Sabi ko, bukas! Kasi ng lang ganong kalaking pera. Eto pala kong pangailan! Ikaw yung gumawa ng paraan. Wala ka nang pakinabang, tapos hindi mo pa rin nabibigay yung gusto ko. Eh, anniversary nga natin, di ba? Babe naman, huwag ka naman ganyan sa akin. paraan. Gusto ko, pag nakita tayo bukas, ibibigay mo na sa akin yung iPhone 15. Tsaka, alam mo, itapon mo na yan. Walang makikinabang niya. Pangit-pangit. Wait, eh, ka lang. iPhone 15 bukas? Saan kukuha ng pera ng ganun? Mag, uh... Oh Parang yun, Oo. May sadya talaga ako sa'yo eh, kaya napunta ako sa bahay mo eh. Oh, ano naman yan? May ginagawa ako eh. Kung kailan naman may ginagawa sa eh. naman, naman pumunta dito eh. May lang ka bang... Ah, uh, pagkakakitaan. Yung mabilisan sana, gawa ng... Kailangan kong bumili ng iPhone 15 eh. Hindi ko rin alam kung magkano yan eh. Hmm. Hinahalap mo ba mabilis sa pagkakakitaan? Kung meron sana, kasi kailangan ko bukas talaga eh. Sigurado ka? Oo. Meron ka ba? May alam ko, pero kung sigurado ka, ay pumunta natin ngayon. Ngayon lang ngayon kagad, makakuha ka ng pambili mo ng iPhone 15 mo. Sige. Alam, G. Tara. O, tara, tara. Babe? Ah. Oh! Ano naman yung ina arte mo? Big. Dala ko na pala yung uh, regalo ko sa'yo. Diba sa nga, di ba ko, hindi yan yung gusto ko? Ano yung bag? Hindi, big. Mas surprise ka pag binuksan mo. Ginawa ko lahat para makuha yan. Para may bigay ko sa'yo. Wow! Yan yung sinasabi ko sa'yo eh! Alam mo, Thank you, babe. Welcome, babe. Happy anniversary. Happy anniversary. Alam mo ako gano'ng kita kamahal. Lahat, Ihasakripisyo ko para sa'yo. Napasaya lang kita. Isasakripisyo? Ano sinasabi mo? Eh, bumili ka lang naman ito. Ang diyan ang mo? Ah, wala to, babe. Ginawa ko to para lang mapasaya kita. Mabili yung gusto mo. Ginawa, Alin? Ah. Ano nga sinabi yan? Eh, wala to, babe. Ano pala eh? Tingnan mo nga lang itsura mo. Para kang... Wala to, babe. Ah. Wala to, babe. Okay. ano nga yan? Ito? Ipakita mo sa akin. It? Ano bang tinatabi mo dyan? Wala to, babe. Gusto ko lang maging masaya ka. Ah. Anong nangyari sa'yo? Binenta ko yung isang kidney ko para mabili ko yung gusto mo. Para mapatunayan ko kung gaano kita kamahal, lahat, gagawin ko lahat, sa sakripisyo ko. Huwag ka lang mawala sa akin. Kenneth, oh, oo, gusto ko ng iPhone, pero hindi ko naman gusto na, na magkaganan ka. Ibinanta mo yung kitty mo para sa... para dito sa iPhone. di ba, yung sabi mo na gustong gusto mo. Wala naman akong pagkukuha ng pera eh. Kundi, ito lang paraan na nakita ko para maibigay yung gusto mo. Ako makahala ako, lang naman ako eh. Mahalaga ngayon, napasaya kita. O, hindi mahalaga ito eh. Ang mahalaga sa akin yung okay ka. Saka, alam mo naman, na arte lang talaga ako, diba? di ba? Hindi mo naman kailangang ibenta yung kidney mo eh. Hindi mo kailangang mahirapan, Kenneth. Hindi mo kailangang ibigay lahat ng pangangailangan ko. Tapos masasaktan ka? Hindi mo kailangang Kaya na't alam mo naman na ganito lang talaga ako eh. Pinakita so, ko pinalipas mo na lang yung ilang araw. Sorry. Sorry, hindi ko gusto magkakain. Okay lang, <laughs> babe. Sorry. Hindi ko hindi siya makasaktanin ka.